Wala makapugong ang ulan sa mga kaslunon aron maselyuhan ang ilang panag-uban. singkwenta y uno ka mga parisan ang gikasal kaganihang buntag, Hunyo twenty, sa Municipal Gymnasium sa Banaybanay, Davao Oriental. Simple man ang ilang kasal, apan lig-on na ang papel nga ilang gigunitan tungod kay sa mata sa balaod, managtiayon na sila og dili na basta-basta makatalikod sa ilang gipanumpaan. Buot ni Althea Lamadora nga memorable ang kasal sa iyang mama ug papa. Iya gyud kining gidokumento aron adunay handumanan. Dugay na nga nag-ipon si Marvin ug Marlene Lamadora. Ginikanan ni Althea apan wala pay legal nga dokumento.
Nalipay gid ako kay naka-video ko sila, tapos na, nagkasal na, na, nagkasal po sila karon na dugay na na, na giano nila kanang gi ano bitaw nila kanang gi ano nila ba na mahitabo ang kasal.
Dili babag ang edad para nilang Alfredo ug Deli aron magpakasal kay matod pa nila, age doesn't matter.
Amo ang gi kay okay na mi na plano ni Misis nga pakasal, pero amo rang gi-grab ang opportunity nga nailib nga Kasalan ng Bayan nga libre. Nalipay mi nga naabot ni karon ubanan ni sa manan ni Mayor Ayan Larcia o sa labang mga gahom na amo ni nakabot nga among gipangarap ni Misis nga makasal mi.
Kini ang ikatulo nga batch sa mga kinasal sukad milingkod isip mayor sa munisipalidad sa Banaybanay si Mayor Limuel Ayan Larcia.
So ang kani kami sa part sa Banaybanay, gipakita gyud namo ang tinuod nga ayan, ikaw ako nga kahiusa. So natay oneness, managhiusa, uh, natay interchurch nga Kasalan ng Bayan. Kani gipakita nato nga kami tanan diri ang nagkahiusa gyud sa Banaybanay.
Atol sa Kasalan ng Bayan, upat ka simbahan ang nag-uban aron mapakita nga adunay oneness ug unity ang Banaybanay. Kini ang gipatigbabaw ni Mayor Larcia kay matod pa niya, diri sa Banaybanay, ikaw ug ako nagkahiusa. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.